Angelica Panganiban dinala ang labi ng kanyang namayapang ina na si Nanay Ebela sa kanyang farm sa Tanauan, Batangas, kasama ang kanyang buong pamilya. Panigurado ngang masayang pinapanood ni Nanay Ebela ang kanyang pamilya na nagsasaya sa kanyang farm. Pinangalanan nga ni Angelica ang farm niya sa Tanauan na Ebelas Farm. Si Beanie nag-e-enjoy sa farm na ito. Bukod sa malawak at fresh air dahil tabing dagat, marami ding mga puno ng buko at iba't ibang hayop. May mga organic na manok din ditong inaalagaan. Marami nga silang naihaw na pagkain, manok, isda, seafood at mga gulay. Pumitas lang sila dito ng dahon ng saging para sa kanilang boodle fight. Tulong-tulong nga silang nag-ayos. Sa ilalim ng malaking puno, dito sila nag-gathering at nag-set up ng table at mga upuan. Si Bean and Joy may dala pang toy car na nai-drive niya dito sa farm. Ang mga kambing gustong-gusto rin niyang buhatin. Sabi ng pamilya ni Angelica, nag-gathering sila sa farm dahil ito raw ang pinakagustong gawin ni Nanay Ebela kasama ang buong pamilya na nagbabanding dito. Kaya na rin ngang kumilos ni Angelica at siya na ang nag-ayos ng boodle fight para ito kay Nanay Ebela. Sabi ng kapamilya ni Angelica, spent the day at Ebelas farm with an entire family, doing what she loved most, being around the people she cared about, and enjoying good food together. The only one that brought a smile to all of us during this difficult time, Kiki misses you already, Bean.